Unfair naman po itong nangyari sa atin. Dapat ba nating ibalik na rin ang parusang bitay sa Pilipinas? Lalong-lalo na sa mga banyagang involved, heinous crime na may kaugnay sa illegal na droga?
Uh, yes, uh, Aljo, no, isa yan sa mga tinutulak natin ng mga panukalang batas since uh, uh, the sixteenth and seventeenth and eighteenth Congress, no.
Okay.
In fact, uh, nung uh, huling Kongreso, ito ay umabot na sa plenaryo at nagkaroon na ito ng approval on uh, on third reading, no, kung hindi ako nagkakamali.
Opo. Aha.
But unfortunately, ay uh, hindi po ito nagkaroon ng uh, ng uh, suporta, no, sa ilang uh, mga senador dahil uh, uh, ang aming panukala sa Kongreso, sa lower house, ay uh, i-limit lamang ang uh, parusang kamatayan doon sa mga drug-related na mga offenses, no, especially yung mga nako-commit ng uh, ating mga mga banyaga dito sa ating bansa.
Mm-mm.
Kagaya nung nangyari sa atin nung isang linggo lang, dalawang Pilipina ang binitay, no, uh, sa China.
Opo. Aha. Opo.
Uh, ganun sila ka-stricto doon. Pero kung tutusin, sila yung karamihan na nagdadala ng droga rito ay mga taga-China.
Totoo yan. Mm-mm.
So dapat siguro eh, pag-isipan natin ngayon at uh, pag-aralang mabuti na baka pwede na nating ibalik, no, itong uh, parusang kamatayan uh, siguro dun sa mga drug-related uh, crimes. At uh, siyempre eh, siguro para hindi maging uh, mainit na usapin, eh siguro uh, bigyan ng mataas-taas na panahon, no, para mapag-aralan at uh, mapagdebatihan namin ito sa Kongreso.
Mm-mm. O, agad, ah, kaagad-agad yan, ah, Kong. Opo, ah, bilisan niyo. Opo, dahil ah, lumalaki ang ulo nitong ilang mga banyaga.
<laughs> Oh, oh.
O, lahat na ito, hindi lang Chinese ha.
Ay,
Marami po ditong involved dito, mga foreigner <laughs> sa Pilipinas.
oh, correct.
Opo.
Pero kung tutusin, uh, Aljo, no, dun sa mga bansa nila, no, kagaya halimbawa, yung nag-smuggle ng cocaine, no, na Singaporean national, eh sa Singapore napaka-stricto.
Ah. Oo. Ayun na nga eh.
Eh doon talaga, eh pagka nahuli ka doon, eh talagang bitay ka agad, no.
Oo.
Sa China, ganun din.
Mm.
Itong ating dalawang kababayan na Pilipina, twenty sixteen po ito nahuli at uh, twenty twenty-three ay pinatawan kaagad ng parusang kamatayan.
Mm. Mm.
So ibig sabihin, sila ay napaka-stricto, sila ay uh, napaka-higpit, no, pagdating sa krimen na rela- related sa droga, at ito ay pinapatawan agad ng ng marahas na na ano na parusa.
Eh, opo. Ah.
Pero dito sa atin, eh medyo nakikita siguro nila maluwag dito at kaya dito sila nagdadala ng kanilang mga basura.
Totoo po yan. Dinadaan nila sa Pilipinas. Opo. Parang uh, ano to eh, daanan ng droga, tapos ilalabas naman nila papunta doon kung saan nila yan dadalhin.
Yes, oh.
Sa Pilipinas kasi walang death penalty pag droga bibit-bitin mo dito. Kaya para sabi nila, idaan, punta muna tayo ng Pilipinas.
That is correct. Oh.
Kasi kung mahuhuli tayo doon, okay lang.
Mm-mm.
<laughs> Sir, it, oo, ituloy nyo na po yan.
Ayos lang at uh, maganda ang kulungan doon. Pwede tayong pwede pwede tayong gumamit ng cellphone sa loob ng kulungan doon.
Oo.
Baka yun ang nasa isip nila.
Ah, sabi nyo pa. Oo, totoo po yan.
<laughs> Oo.
Sir, kayo na po ang tanging pag-asa namin. Si Congressman Erwin Tulfo, yan din ang gusto. Ka- Kanina, nakausap ko rin si Senador Bong Go, yan din ang gusto. Ituloy niyo na po yan, sir, para, oo, para matigil na po itong mga tarantado, kalokohan ng ilang mga banyaga na parang ginagawa nila parang ano ito eh.
That is correct. Oh.
Parang sabi nila, paraiso ang Pilipinas.
That's oh.
Ay, nako.
That is correct. Oh, alam mo, hindi lang kilo-kilo, tone, tonelada ang pinapasok nila dito.
Nako. Mm-mm.
Na samantala sa kanilang mga bansa, eh, gramo lang, eh meron na kagad parusang kamatayan.
Oh. Yun na nga eh.
Ganun sila ka-stricto. At uh, doon nga, siguro, they probably think na ang Pilipinas ay ay kayang-kaya nila, no?
Oo.
Yung ating uh, justice system dito, yung criminal justice system natin, eh kaya nilang lusutan.
Mm. Oh. Oh.
Uh, kaya siguro malakas ang kanilang loob na dito magpasok, dito magbenta at dito gumawa, no?
Mm.
Uh, kung natatandaan mo nung panahon ni former uh, President uh, Duterte, napakahigpit no, maraming na na dismantle ng mga clandestine laboratory ng shabu sa buong Pilipinas.
Opo. Opo, okay.
Uh, yun ang uh, talagang uh, dapat eh, tutukan natin at uh, bigyan ng pansin.
Opo, Kong, segue tayo dito. Apektado rin ba ang constituents ninyo dyan sa Surigao del Norte sa malalakas na lindol?
Uh, well, naramdaman namin, no, dito sa Surigao uh, yung uh, pagyanig, no, uh, dahil hindi naman kalayuan yung Hinatuan, no, yung Surigao del Sur dito sa sa probinsya namin sa Surigao del Norte.
Mm. Mm. Mm.
Magkadikit po ang Surigao del Norte at Surigao del Sur at uh, fortunately at uh, salamat sa Diyos ay wala naman pong casualties at wala naman pong uh, damage na nangyari dito sa amin.
Mm. Mm.
However, doon sa Surigao Sur, uh, sa balita, eh, sa reports na tanggap namin ay marami pong mga buildings at meron pa nga ho yatang nag, uh, na namatay.
Mm.
So uh, nakakalungkot po na nagkaroon po ng ganyang uh, klaseng insidente po dyan.